Tila suko na ang budget ni Nanay Nita sa pagbili at pagbebenta nito ng gulay sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center sa La Trinidad, Benguet. Ang dating kuha niya sa mga beans na naglalaro sa 50 hanggang 70 pesos noong nakaraang linggo, naglalaro na ito ng 100. Ito'y matapos manalasa ang magkasunod na bagyong Kristine at Leon sa probinsya.
Talaga nga nangato ti presyo na tatta, ta kua 100, 110. Itedan mi.
Per kua na biyayan?
Yes, ma'am.
Per kilo, ma'am?
Per kilo.
Depende pa, ma'am.
Depende pay, ma'am, day klase na. Ta adda ti first class, adda ti semi. Isu nga haan nga agpapada ti presyo na, ma'am.
Ang gulay natin ngayon, medyo maganda yung presyo, kaya hindi natin masabi na oversupply ngayon. Pero of course, nagkakaganyan yan kasi, of course, yung law of supply and demand pa rin. Yun na pa rin ang problema natin. Minsan, sabay-sabay yung pag-harvest ng mga kababayan natin, kaya minsan nagfa-flock yung mga ano natin, yung mga vegetable natin. Pero sa ngayon, ang alam ko naman, medyo mahal, maganda yung presyo ng ano, vegetable natin.
Sa huling monitoring sa presyo ng mga gulay sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center, halos nagsitaasan ang mga presyo. Ang repolyo ay naglalaro sa 20 hanggang 50 pesos per kilo, habang ang patatas ay 17 hanggang 58 pesos per kilo. 15 hanggang 100 pesos naman ang presyo ng kada kilo ng carrots, habang 10 hanggang 40 pesos ang radish. Ang broccoli naman ay naglalaro sa 35 hanggang 180 pesos kada kilo, depende sa klase. Ang snap beans ay naglalaro sa presyo ng 70 hanggang 240 pesos kada kilo. Pero ang mga ito maaari pang magbago, depende pa rin sa supply at demand sa probinsya. Sa huling tala ng Department of Cordillera, pumalo na sa higit 74 na ektarya ng taniman ng high-valued crops ang napinsala sa pananalasa ng Bagyong Kristine, habang 228 na ektarya ng taniman naman ng palay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.